Pamilyar ba sa inyo ang pakiramdam na ito? Mag-a-upload ka ng litrato, magsulat ng post, or magbahagi ng ideya, tapos maghihintay ka ng may kaba. Likes, comments, at yung pagsang-ayon ng iba. Isang like lang, kaya nang buuin ang araw mo. Pero kung wala, baka masira pa. Nabubuhay tayo sa mundong tila ang pagtanggap ng iba ang siyang naging salapi. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga tao nang nakahanap ng paraan para lampasan ang sistemang ito, libu-libong taon na ang nakaraan? Sila ang mga Stoics. At para sa kanila, ang paghahanap ng pag-apruba ng iba ay hindi lang walang silbi, kundi nakakasama pa nga. Sa video na ito, aalamin natin kung bakit ganoon ang pananaw nila at higit sa lahat, paano natin matututunan ang kanilang karunungan para makamit ang tunay na kalayaan sa kalooban. Kung gayon, sino ba ang mga Stoics na ito? Hindi lang sila yung tipong mga lalaking nakatoga na nakaupo lang at nagninilay-nilay sa buhay. Kasama rito si Epictetus na isang alipin, si Seneca na tagapayo ng emperador, at maging ang emperador mismo, si Marcus Aurelius. Iba-iba sila ng pinagmulan, pero iisa ang pilosopiya na pinaniniwalaan nila. Nabuhay sila sa mundong punong-puno ng intriga, digmaan, at mga biglaang pagsubok. Hindi naiiba sa atin. Ang pangunahing layunin nila ay makahanap ng paraan para manatiling kalmado at malinaw ang pag-iisip anuman ang mangyari sa kanilang paligid. Ang kanilang pangunahing ideya ay simple. Tulad ng lahat ng henyo, hindi tayo ginagawang malungkot ng mismong pangyayari o ng mga sinasabi ng tao, kundi ng sarili nating pagpapakahulugan o paghuhusga sa mga ito. Kaya bakit nga ba, ayon sa mga Stoic, ang opinyon ng iba ay direktang daan patungo sa kalungkutan? Ang kanilang pangunahing sagot ay nakatago sa isang makapangyarihang ideya na tinawag nilang dichotomy of control. Medyo pang-akademiko pakinggan, di ba? Pero sa totoo lang, marahil ito ang pinakasimple at pinakapraktikal na ideya sa buong pilosopiya. Isipin mo, lahat ng bagay sa mundo ay pwedeng ilagay sa dalawang imahinaryong kahon. Sa unang kahon, inilalagay natin ang mga bagay na nasa ganap nating kontrol. Ito ang ating sariling mga kaisipan, ang ating mga paghuhusga, ang ating mga desisyon, ang ating mga aksyon at mga pagsisikap. Ito ang ating personal na zona ng responsibilidad, ang tanging lugar sa universo kung saan tayo ang tunay na may kontrol.
At sa ikalawang kahon naman, napupunta ang lahat ng iba pa. Lahat ng bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ang panahon sa labas, ang traffic sa kalsada, ang sitwasyong ekonomiko sa mundo, ang nakaraan na hindi na mababago. At oh, syempre, kabilang din dito ang iniisip ng ibang tao tungkol sa atin, ang kanilang mga opinyon, ang kanilang pagtingin, ang kanilang pagpuna, ang kanilang pagtanggap. At dito nga nagtatago ang pangunahing bitag. Sa bawat pagkakataong nag-aalala tayo, ano kaya ang iisipin nila? Paano kung hindi nila magustuhan? Sana tanggapin nila ako. Tayo, sa esensya, ay tumatalikod sa ating unang kahon kung saan naroon ang lahat ng ating lakas at desperadong sinusubukang ayusin ang ikalawa, ang kahon ng iba. Ito ay kasing walang saysay ng pagsisikap na imaneho ang sasakyan ng iba habang nasa passenger seat. Pwede kang sumigaw, magbigay ng payo o mag-alala, pero wala sa iyo ang manibela. Sinasayang mo lang ang iyong lakas, oras at nerbiyos. Ang resulta, pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan, pagkabalisa at patuloy na pagkabigo. Pero sabi ng mga Stoic, itigil mo na yan. Ibalik ang lahat ng iyong atensyon sa unang kahon. Hindi mo kayang kontrolin kung pupurihin ka ba para sa iyong report. Pero kaya mong gawing pinakamahusay ang report na iyon hanggat kaya mo. Hindi mo mapipilit ang isang tao na mahalin ka. Pero pwede kang maging tapat, mabait, at mapagkakatiwalaang tao. Isipin mo ang isang presentasyon sa trabaho. Ang pag-pokus sa ikalawang kahon ay nangangahulugang pag-aalala. Sana magustuhan ito ng boss. Sana pahalagahan ito ng mga kasamahan. Ito ang daan patungo sa nanginginig na boses at kawalan ng kumpiyansa. Pero ang pag-pokus sa unang kahon ay ganito. Maingat kong ihahanda ang material. Pag-iisipan ko ang istruktura. Magpa-practice ako ng aking pagsasalita. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Nararamdaman mo ba ang pagkakaiba? Nawawala ang lahat ng pagkabalisa dahil nakatuon ka sa proseso at hindi sa resulta na hindi mo naman kontrolado. Dito nagsisimula ang unang hakbang tungo sa kalayaan, ang intindihin kung nasaan ang iyong manibela at mahigpit itong hawakan sa iyong mga kamay. Okay, klaro na, hindi natin kontrolado ang iniisip ng ibang tao. Malinaw na yan. Pero bakit nga ba hindi natin dapat pagnilayan o hangarin ang pagtanggap ng iba? Eh, ang sarap sa pakiramdam niyan. At dito, ipinapakilala ng mga Stoic ang isa pang napakahalagang konsepto, Para sa kanila, ang tanging may tunay na halaga, ang tanging tunay na kabutihan, ay ang birtud o kabutihan ng pagkatao. Huwag kayong matakot sa salitang birtud. Para sa isang Stoic, ang birtud ay simpleng pamumuhay ng naaayon sa rason at katwiran. Ito ay ang karunungan sa paggawa ng desisyon, tapang sa pagkilos, katarungan sa pakikitungo sa iba, at kahinahunan sa mga kagustuhan. Sa madaling salita, ito ang kalidad ng iyong kalooban at ng iyong mga gawa. Pero ang lahat ng iba pa, ang ating kalusugan, pera, reputasyon, at syempre, pati ang mga likes sa ating mga larawan, tinatawag nila itong mga bagay na walang kinalaman o indifferent things. At dito ang susi. Ang salitang walang kinalaman o indifferent ay hindi nangangahulugang masama o walang silbi. Hindi sinasabi ng mga Stoic na dapat tayong maging sakitin at mahirap. Ang sinasabi lang nila ay ang mga bagay na ito ay neutral. Sa kanilang sarili, hindi ka nila ginagawang mabuti o masamang tao, at tiyak na hindi sila ang pinagmumula ng tunay at hindi natitinag na kaligayahan. Para mas maintindihan ito, isipin na parang bumubuo ka ng isang bahay, ang bahay ng iyong pagkatao. Ang birtud, kung gayon, ay ang pundasyon nito. Matibay, maaasahan at malalim. At ang lahat ng walang kinalaman na bagay, kabilang na ang pagtanggap ng iba, ay ang muwebles, ang kulay ng dingding, mga larawan, at iba pang palamuti. Oh, syempre, mas komportable ang bahay na may magandang muwebles at nakaistilong disenyo. Walang kumukontra diyan. Ngunit kung bulok ang pundasyon mo, guguho ang bahay mo, gaano man kamahal ang sofa na ilagay mo rito. Sa kabilang banda naman, kung matatag ang pundasyon, makakatayo ang bahay mo sa anumang bagyo, kahit pa ganap na walang palamuti ang loob nito. Kung gayon, ang paghabol sa pagtanggap ng iba ay parang paggugol ng buong buhay mo sa walang katapusang pagpili ng kurtina habang tuluyan mong nakakalimutan ang mga bitak sa pundasyon. Ito ay isang pangunahing pagkakamali sa pagtatakda ng mga prioridad. Ang panlabas na pagkilala ay hindi ka gagawing mas mahusay at ang kawalan nito ay hindi ka gagawing mas masahol. Ang isang tao na binabatikos ng lahat, ngunit kumikilos ng tapat at may tapang, ay tunay na mabuting tao. Samantala, ang isang tao na pinupuri ng lahat, ngunit sinungaling at duwag, ay masama. Ang palakpak at mga like ay hindi nagpapabago sa tunay na esensya ng mga bagay.
Dekorasyon lamang sila. Kaya't ang mga Stoic ay nananawagan sa atin na ituon ang ating pansin sa pinakamahalaga, ang pagtatayo ng matatag na pundasyon ng ating pagkatao. Pero paano nga ba natin ito mailalapat sa totoong buhay? Iba ang teorya sa matinding sakit na dulot ng kritisismo o malamig na pagwawalang bahala. Napakalinaw nito sa mga Stoic. Hindi sila puro aklat lang. Sila ay totoong mga praktiko ng buhay. At mayroon silang buong hanay ng mga mental na ehersisyo para sanayin ang kanilang isip. Isa sa pinaka-epektibo ay ang tinatawag na pag-iisip sa pinakamasamang mangyayari o sa kanilang tawag, premeditation. Napakasimple ng ideya. Kapag takot ka sa pagtutol ng ibang tao, huwag mong takasan ang takot na iyon. Sa halip, harapin mo ito. Tanungin mo ang sarili mo ng buong katapatan. Ano ang pinakamasamang mangyayari kung hindi nila ako aprubahan? Gawin natin ang mental na eksperimentong ito ngayon din. Isipin, nag-post ka ng iyong likha online, mapadrawing, kanta o artikulo. At nakakuha ka ng negatibong komento. O mas malala pa, walang pumansin. Ano ang susunod? Ipagpatuloy natin ang pelikulang ito hanggang sa dulo. Huwag kang tumigil sa unang saksak ng pagkabahala. Kaya, may isang taong nag-isip na ang iyong trabaho ay walang kwenta. So ano? Guguho ba ang buhay mo dahil dito? Hindi ka na ba makakalikha? Titigil ba ang mundo? Sisantihin ka ba sa trabaho? Iiwanan ka ng lahat ng iyong kaibigan at mananatili kang mag-isa? Kapag sinimulan nating kalasin ang buhol ng takot na ito, nagulat tayo na sa dulo ng sinulid, wala namang nakakatakot na halimaw. Madalas, halos wala namang mangyayari. Kung tutuusin, may isang tao lang na may naisip na hindi maganda tungkol sa iyo sa loob ng ilang minuto at nakalimutan na kaagad. Abala na sa sarili niyang gawain. Iyon lang ang nakakatakot na senaryo. Ang ehersisyong ito ay parang mental na bakuna laban sa takot sa pamamagitan ng maagang pag-iisip at pagtanggap sa pinakamasamang kahit na pinakasobrang variant. Pinapahina natin ito. Hindi na ito nagiging misteryoso at nakakatakot. Nakikita natin ang tunay nitong sukat na madalas ay maliit lang. At kapag nangyari ang totoong pangyayari, handa na tayo. Hindi na ito may kapangyarihan sa atin dahil hinarap na natin ito at naunawaan na sa huli, wala naman pala talagang dapat katakutan. At ngayon, ang pinakamahalaga, narito ang puntong bumabago sa pag-iisip na siyang magpapalit sa lahat.
Naunawaan ng mga Stoic na sa paghahanap ng pagkilala mula sa iba, tayo ay gumagawa ng isang fundamental at trahedya na pagkakamali. Kusang loob nating ibinibigay ang susi ng ating kaligayahan, kapayapaan ng loob, at pagpapahalaga sa sarili sa kamay ng ibang tao. Huminto ka sandali at tunay na pagnilayan ito. Sa bawat pagkakataong nag-aalala kang naghihintay ng like o natatakot sa batikos, literal mong sinasabi sa ibang tao, "Narito ang remote control ng aking kalooban. Pindutin mo ang mga buton ayon sa iyong kagustuhan. Handa akong lumukso sa tuwa kung papupurihan mo ako at magdusa kung babalewalain mo." Ipinagkakaloob mo ang kontrol sa iyong emosyonal na estado sa ibang tao. Mga taong maaaring hindi mo naman kaayon sa prinsipyo. Mga taong ang paghuhusga ay maaaring mababaw lamang at ang kalooban ay pabago-bago tulad ng panahon. Ngayon, sinasamba ka nila. Bukas, may bago na silang idolo. Gusto mo ba talagang ang iyong kaligayahan ay umasa sa ganoong kawalang katiyakan? Ito ay isang uri ng kusang loob na pagkaalipin. At ang mga Stoic, lalo na si Epictetus, na dati ring alipin, ay higit na nakaalam sa halaga ng kalayaan kaysa kaninuman. Sinabi niya, "Kung gusto mong umunlad, tanggapin mong magmukhang ignorante at hangal sa paningin ng iba." Ang pagtigil sa paghahanap ng pag-apruba ay hindi pagpapakita ng pagiging makasarili o kayabangan. Hindi ito nangangahulugang wala ka nang pakialam sa lahat. Hindi. Ito ay isang gawa ng pagbawi ng kapangyarihan sa iyong sariling buhay. Ito ay deklarasyon ng iyong panloob na kalayaan. Ito ay pag-unawa na ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay dapat nakabatay sa matibay na pundasyon ng iyong sariling mga gawa, mga prinsipyo, at iyong konsensya, at hindi sa buhangin na madaling gumuguho ng palakpak ng karamihan. At sa sandaling tunay mo itong maunawaan hanggang sa kaibuturan ng iyong puso't isip, makakaramdam ka ng hindi kapani-paniwalang gaan. Mawawala sa iyong mga balikat ang isang napakalaking, hindi nakikitang pasanin na iyong dinadala sa loob ng maraming taon. At sa wakas ay makakahinga ka ng maluwag, malaya. Ngayon, narito ang pinakamahalaga. Ito ang mismong turning point or pagbabago ng pananaw sa isip na bumabago sa lahat.
Naunawaan ng mga Stoic na kapag hinahanap natin ang pagtanggap at papuri ng iba, isang malaking pagkakamali ang ating ginagawa. Boluntaryo nating ibinibigay ang susi ng ating kaligayahan sa kamay ng iba. Isipin mo ito. Ipinapasa mo ang kontrol sa iyong kapayapaan ng kalooban sa ibang tao, sa mga taong maaaring hindi mo kapareho ng pinahahalagahan, na ang kanilang paghuhusga ay mababaw at ang kanilang kalooban ay pabago-bago. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong umunlad, tanggapin mong magmukhang ignorante at hangal. Ang pagtigil sa paghahanap ng pagtanggap ay hindi pagiging makasarili o kawalan ng pakialam. Ito ay isang kilos ng pagbawi ng kapangyarihan sa iyong sariling buhay. Ito ay ang pag-unawa na ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay dapat nakabatay sa iyong mga gawa at prinsipyo at hindi sa palakpak ng karamihan. At kapag tunay mong naunawaan ito, makakaranas ka ng di kapani-paniwalang kaginhawaan. Isang napakalaking pasanin ang aalis sa iyong balikat at sa wakas ay makakahinga ka na ng malaya. Kaya, sa madaling sabi, itinuturo sa atin ng mga Stoic na huwag hanapin ang pagtanggap ng iba dahil ito ay wala sa ating kontrol. Hindi ito tunay na kabutihan at ginagawa tayong alipin ng opinyon ng iba. Sa halip, iminumungkahi nilang ituon natin ang pansin sa mga bagay na kaya nating kontrolin, ang ating mga iniisip, ang ating mga paghuhusga, at ang ating mga kilos. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung napaisip ka rito, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong aral ng sinaunang karunungan. Ngayon, may tanong ako para sa iyo. Sa anong sitwasyon mo pinakamahirap balewalain ang opinyon ng ibang tao? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section. Pag-usapan natin ito ng sama-sama.